Ah, ang sarap ng ice cream. Oh, ang lamig. Akin ito. Oh, meron lamang isang ice cream at gusto ni Emma at Mabel na kainin ito. Paano nila ito hahatiin?
Oh, anong ginagawa mo dito? Ia-anunsyo na namin ang hamon ngayon. Magiging masaya ito. Magsimula na tayong gumawa ng sorbetes para sa aking mga mahal na apo. Para sa unang sorbetes, kailangan ko ng vanilya. Kumuha tayo ng isang bola at ilipat ito sa blender. Susunod, pulang sili. Ilang patak ng nag-aapoy na Tabasco. Oh, aray. Tiyak na maanghang iyon. Ngayon, ibuhos ang lahat ng gatas. At takpan gamit ang takip. Buksan. Magaling! Alisin natin ito. At ibuhos lahat ito sa makina ng sorbetes. Ngayon, kunin natin ang waffle cone. At ilagay ang ice cream dito. Ilagay natin ito sa stand ngayon. Sige! At maglagay ng dekorasyon sa ibabaw. Oh, napakaanghang na sili. Oh, masama ba masyado yon? Pasensya na. Hindi dapat ganito ang mga lola. Ayos! Tapos na ang unang ice cream. Ilagay natin ito sa kahon na ito. At ngayon tama, kailangan kong gumawa ng isa pa. Kumuha ulit tayo ng bola ng vanilla. Magaling! Ilagay ito sa blender. At ngayon, ibubuhos na natin ang kaunting Coke jelly. Ay, napakatamis at masarap. Ang mas marami, mas mabuti. Ibuhos ang gatas sa ibabaw at haluin ang lahat. Ngayon, ibinubuhos sa makina ng sorbetes at gumagawa ng waffle cone na may sorbetes. Oh, galing! Kailangan din natin itong dekorasyonan gamit ng ilang tic-tac. Handa na ang sorbetes! Ngayon, mga mahal ko, pwede niyo na itong tikman. Walang anuman.
Gusto kong subukan ito muna. Kukunin ko itong ice cream. Mukhang maganda. Ah, wow. Parang tsokolate. Subukan nga natin. Oh, lasang Coke. At ang mga mint na ito ay bagay na bagay dito. Oh, gusto ko ring subukan ng ilan. Gumawa si Lola ng masarap na ice cream. Gusto ko talaga ito. Emma, oh, tingnan mo ang iyong ice cream. Masaya ako. Oh, ang pula nito. Subukan natin ito. Teka, ang dila ko parang nasusunog. Ah, ang anghang. Ah, Mabel, anong nangyayari sa akin? Ano yon, Emma? Nako.
Oh, aba, pula ka na at kailangan mong iligtas. Sandali lang. Magbibihis ako ng suit at... Hindi, halika na, Mabel. Sandali lang. Susubukan ko ulit. Ah, ilayo mo na yan. O, sige, tama na.
Magaling. Subukan natin ito. Kailangan kong kainin lahat. Bawat mumo. Oh, ang hapdi nito. Lahat ay nag-aapoy sa aking bibig. Ah, tulong! Mabel, bilisan mo. Iligtas mo ako ngayon.
Emma, pupulahin kita. Mayroon na akong pampatanggal apoy. Buksan na. Handa na. Phew. Madali lang yon para kay Bumberong Mabel.
Bagong ice cream. Handa ka na ba? Kumuha tayo ng bola ng strawberry ice cream ngayon. Ngayon, ipadala natin ang isang bola sa blender.
Ah.
Narito na! Pagkatapos ay kukuha tayo ng piraso ng cake. Oh! Hatiin natin ito sa mga piraso. Mas mapapadali nito ang paglagay ng cake sa blender at buhusan lahat ng gatas. Walang masyadong gatas. Takpan ang takip at buksan ang blender. Oh, napakaaliwalas ng ice cream. Mahusay! Ibuhos natin ang halo sa makina ng sorbetes. Ngayon, ilalagay natin ang lahat sa isang waffle cone. Pinupuno ito ng sorbetes. Oh, napakagandang naging resulta ng rainbow ice cream. Ilagay ito sa stand at dekorasyonan ng marmalade sticks. Ang galing. Oh! Sandali! Halos nakalimutan kong gawin ang pangalawang ice cream. Ngayon, kailangan ko ng isang scoop ng vanilla. Ililipat din sa blender. Ngayon, ilalagay natin ang ilang maliliit na pugita dito. Higit pa riyan, ilang piraso ng itlog. Ibuhos ang gatas sa ibabaw at pagkatapos ay takpan ng takip at ihalo ng mabuti ang lahat. Kapag handa na ang halo, ibuhos ito sa makina ng sorbetes. Tulad ng parate. Oh, may mga bukol. Eh? Kunin ang waffle cone at ilagay sa loob ang ice cream. Oh, abo ito. Kakaiba. Well, ilagay natin ito sa stand at ano ang dapat kong isprinkle dito? Tama. Mga paborito mula sa aking maliit na pusang kuting. Angkop para dito. Ngayon ilagay natin ito sa stand at voila. Maaari mong subukan.
Subukan ito. Oh, Emma, ikaw ang mauna. Sige, subukan natin ito. Ang ganda nito. Gusto ko talagang subukan ito. Yay! Ang sarap! Astig. Gustong-gusto ko to. Oh, pwede mo bang ibahagi sa akin? Teka, hindi. Meron kang sariling ice cream. Oh, nakakainis ka. Tignan natin. Mukhang interesante. Sana masarap ito. Oh, napakasama. Ice cream na may lasa ng isda at pagkain ng pusa. Aba, wala akong alam. Maswerte ako ngayon. Ano ang gagawin ko? Oh, may naisip ako. Alam ko kung sino ang makaka-appreciate ng ice cream na ito. Ang pusa ko, si Felix. Haha. Ang cute mo naman, hindi ba? Oh, oo. Ang pogi mo. Para sa'yo ang ice cream na ito. Tikman mo. Tara na. Gusto niya. Ayos. Enjoyin mo ang pagkain mo, mahal.
Meow!
Hindi yan patas.
Bagong ice cream para sa aking mga batang babae. Kumuha tayo ng mangkok ng chocolate ice cream at ilagay ito sa blender. Magdagdag tayo ng ilang Kit Kat candies. Pagkatapos ay ibubuhos natin ang tsokolate na sarsa sa lahat ng ito. Oo, gustong-gusto ko ang lahat ng tsokolate. Ngayon, kailangan nating idagdag ang Nutella sa ice cream na ito. Mahilig dito ang mga apo kong babae. Ayan na! Ngayon, takpan ang takip at buksan sa buong lakas. Ay, huwag tumakas. Oh? Ha? Nahuli ko? Ngayon, patayin ang makina at ibuhos ang lahat sa makina ng sorbetes. Waffle cone! Ipasok ang ice cream. Oh, oo. Lagyan natin ng mas maraming tsokolate. Kumuha tayo ng maliliit na bola ng Kit Kat. Ang galing! Ilagay ito sa stand at pumunta sa pangalawang ice cream. Kunin natin ang vanilla. Isang bola ang inilalagay sa blender. Napakasarap ng lahat kapag may vanilla ice cream. Ngayon, idagdag natin ang mabahong halo rito. Broccoli, blue cheese, at kaunting isda. Magsimula tayo sa keso, ilagay ang kaunting broccoli. At syempre, sardinas. Ah! Oh, ang baho nito! Maglagay ng gatas sa ibabaw at buksan ang blender. Huwag kalimutang takpan ng takip. Oh! Tingnan mo ang kulay berde. Napakaganda! Mukhang sariwa. Ibuhos ang halo sa makinang pang-ice cream. At ngayon, ilagay natin ang ice cream sa cone na wafer.
Ito ang tiyak na pinakamahusay kong ice cream hanggang ngayon. Dinidekorasyonan gamit ang berdeng gisantes. Oo, magiging perpekto ito dito. Gustong gusto ko sila. Tingnan natin kung maa-appreciate ito ng mga apo kong babae. Ilagay natin ang ice cream sa kahon. At bon appetit, mga babae. Hindi ko na kailangan iyan. Huh.
Wow!
Naiisip ko kung ano ang nasa loob. Pwede ba akong mauna? Astig! Subukan natin ito. Wow! Tsokolate ito. Ang galing! Sobrang sarap! At ang mismong ice cream ay tsokolate rin. Siguradong nasa akin ang swerte ngayon. Oh, gusto ko talagang kainin lahat.
Gusto ko rin talaga yun.
Napakasarap niyan. Mabel, ngayon kailangan mong subukan ang iyong ice cream. Sige na. Okay. Gawin natin ito. Kulay berde ito. Mukhang hindi masarap. At mabaho. Nakakadiri. At hindi ko ito kakainin.
Paano yan? Hindi maaari. Kain na.
Okay. Subukan natin ito. Hayaan mo akong mag-ipon ng lakas. Oh, napakasama nito. Masusuka ako. Ugh.
Kaya mo yan, Mabel. Tara na.
Parang bumitiw na. Tapusin na natin ito. Pakiramdam ko masama ang loob ko mula sa ice cream na ito. Hay, hindi. Naku po. Oh, nagustuhan mo ba ang aming video? Kung gayon, pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli.